Ano ba? Tigwa.
Hala.
Diba sa ilawom gay unahon? Kana oh. May mga lingaw. Gikan jud kag parlor day. Kay bug-at kag kamot.
Hello po.
Kasi nga bakla siya, di ba? Alam niya niya.
Mga pera man unta ko. Unya kay gibungkag man ako buhok.
Tara na, Mac. Magkape na tayo.
Giplano na nagplansa.
May isa ko five minutes.
Tanawa, may mga lingaw.
Hintayin niyo ako.
Plansahon ko daw.
Mag-bis din ako.
Nya.
Hindi mo dapat.
Na magplansa pero di lang ko magplansa plansa.
Hindi daw maklaro yung number niya.
Kay kapoy.
Wala ko.
Andad na.
Bayot ni paso na. Muna ako kukuan sa plansa kanang init.
Akin sa kabila.
Misamot ka init akong ulo.
Hmm, kanina pa nga.
Kanindot na tanaw. Mm. Sure sa kay ka. Yawa ni diri ha.
Ako na.
Kaya na yan.
Kanino ba? Hindi ko. Sa inyo pa eh.
May guest ako, tsaka si Ron. Anak, may guest tayo, ha?
Napauwi na ako. Oo.
Kunin mo na yung request na nila. Sayang naman.
Ay.
Magsasahuran.
Nag sila.
Magsasahuran naman. Mabilisan lang naman yan.
Day, giplansa ko nila day.
Ashara Riyal. Ashara.
Ito pinaka-hustler oh.
Come, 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 come.
Mak ang ikama, nak di daw maklaro ikama.
Hustler sa plansahan.
Sige, mamaya. Pagkatapos ng request ko.
Ay, may request pala si Ma.
Nami sa Cubao.
Maraba, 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 maraba.
Nindot.
Nami sa Cubao Ayala. <laughs> Ano Cubao Ayala? Cubao Farmers. Sa mga gusto magpaplansa diha. Sa o, di ba? Nami parlor. Trip lang ni nila oy. Mubanga lagi ng plansahan no.
Assalamualaikum, Kepel Hal.
Mubanga siya. Tapos bugkuton.
Ah!
Gala ko ngayon kung off mo na this next week. Gala tayo sa Riyadh.
Oh, tama na Riyadh. Nay, di ba may utos ka sa akin sa Riyadh?
Kasi wala pa akong tra- wala pa akong trabaho niyan.
Nay?
Mm.
Pwede pa ako mag-absent yan kasi kuwan pa niyan eh. fifteen pa kami magsisimula ng trabaho eh.
Di ba may utos ka sa akin doon?
Mm.
Uy, fifteen pa kami magsisimula ng trabaho.
Ah. Oh, sige, punta ako sa'yo doon, Sabado.
Mura kog plato ani day.
Matutulog ako sa'yo. I-show mo may dalawang balot. Gawa ko.
Yan lang yung ambag ko.
Assistant. Assistant ni Ella.
O, sige.
<laughs>
Dalawang ano.
Dalawang balot ng ano, siomay.
Si M G Felipe.
Doon tayo magluluto para makatipid tayo kaysa tayo
<laughs> May gamit.
Bago pa yung bahay ko.
magluluto.
<laughs> Ada na nagsinamok.
Paano hindi ako makakapunta doon?
Makakatulog ka pero di ko alam kung kuan pa.
Init kayo. Okay na? Init kayo, day.
Bago pa lumipat doon.
Hindi, rice cooker. Bili ka na ng maliit na rice cooker.
Sa likod, sa
Yung tag
Bumili na lang tayo
likod na lang.
sixty-four.
na. Doon kakain lang tayo doon sa Jollibee.
Ang mahal kasi, sobrang mahal, twenty-five.
Ay sus, napunta tayo ng Kingdom Tower. Pupunta tayo ng mga kuan.
Oh, sige.
Sa Kingdom Tower, sixty-five, di ba?
Saan?
Magkano ba?
seventy naman kapin.
Magkano?
seventy na kapin, seventy-five ata.
Tama na siya.
Mas mura kasi kapag ka ikaw na yung bumili ng ano, isang balot.
Sa una, aton sa una, pag sulod na mo dito,
thirty.
Oo.
thirty pa.
Isang balot nga na kasi lugi tayo kung limahan tatlo, twenty, tatlo,
two thousand ano, two thousand
Agagawa pa ka pa nak.
sampo.
fifteen. thirty pa to, day.
Mag pa ka kakain.
Basta delivery mo ako doon.
Karon grabe naman pagmahal.
Hindi, joke lang.
Nanahimik siya bigla.
Hindi mayaman to si Nay Era. Nagpasabog siya ng isang araw. Di ba, Nay?
Ano pasabog niya nang matikman naman pasabog?
Nagpakain ng shawarma.
Da. five five real.
Tapos nag-book no. Pagupit na po. <laughs> Uy, full minute, apang five minutes na.
Mm, tama na.
Okay na.
Mm.
Thanks.
Hala, kagwapa biyaday!
Tapos bugkoton.
Ayaw pagputa.
حبيبي آه هو ما في صورة، okay؟
<laughs>
هو ما في صورة الآن.
No, plansa. Pag na ako'y lakaw.
حبيبي آه ما في صورة هو، okay؟
Oh,
Nagplansa ko
بس
nakagjowa!
usahay.
Ewa!
آه ممكن ما في يجي، okay؟ عشان آه
Okay, okay. Mushkila hada, okay.
حبيبي هو ما في صورة، okay؟
Bye.
ممكن شيل تاني، okay؟ ممكن شيل تاني.